Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, tutulungan ko po kayo magtanong gamit po ang who. Okay? Sa simpleng pamaraan. At yung magagamit nyo na rin po agad. Okay? So, meron po akong pattern dito sa baba na yan po ang tutulong sa inyo para malaman nyo yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita sa paggawa po natin ng tanong gamit ang who. Okay? So, kitang-kita nyo na po dito, ang, ang iuuna po natin ay who, na sa Tagalog ay sino. Na ito pong who o sino ay ginagamit lamang po sa tao. Bawal sa bagay o kaya sa ideya. Okay? So, pantao lang po itong sino. Pagkalagay nyo po ng sino o who, ang isusunod nyo naman po ay ito pong tinatawag na verb. Okay? Ito pong verb, yan po yung action na ginawa po nitong taong gusto nyo makilala na sino. Okay? Na ito pong verb ay dapat daw iporma nyo ng naka-past tense. Okay? So, ang ibig ko lang sabihin, pag ang, ang verb po ay nakaporma sa past tense, gusto nyong sabihin na yung action ay tapos ng magawa o nangyari na. Okay? At para, at para mai-translate po natin ng tama yan sa English, pumunta na lang po kayo sa Google. Okay? I-type nyo po past tense of. Tapos, pagkatapos po ng past tense of, ang isusunod nyo po ay yung action na ginawa po noong gusto nating makilala na tao. Kunyari po, yung action na ginawa niya ay itong call, na sa Tagalog ay tawag. Okay? Pag yan ay inilagay nyo po dito sa tinype nating Google na kung saan ay past tense of call, ang ibibigay sa inyong resulta ng Google ay itong called. So ito pong called, yan na po yung tamang forma po noong ating verb na kung saan ay naka-past tense na. Na pag tinagalog natin yung called, tumawag. Okay? At dahil kung mapapansin nyo, sa salitang tumawag, yan po ay nagbibigay ideya na yung action ay nagawa na. Kung saan ay pasok po dito sa itinuturo ko ngayon na paggawa ng tanong na kung saan ay naka-past tense po yung ating verb. Okay po? So, isusunod nyo lang po itong called dito sa sino. At ito po ang magiging resulta. Who called? Pag yan ay tinagalog nyo, sino ang tumawag? Kung may magtatanong, bakit hindi ko tinranslate yung ang? Kasi po, pag tinranslate ko pa po yung ang sa English, ilalagay ko rin sa gitna ng who at called, mali na po tayo. Kaya lang po tayo naglalagay ng ang dito sa Tagalog na mensahe, kasi po, pag, pag hindi tayo naglagay ng ang, kulang po sa salita yung Tagalog na mensahe natin. Magiging sino tumawag kung saan ay mali. Pero pag itatranslate nyo na po itong sino ang tumawag sa English, ito lang po ang itatranslate nyo, itong sino at saka tumawag. Kaya naging who called. Okay po? Okay, pagkatapos po natin mailagay yung aksyon na ginawa po noong gusto natin makilalang tao na sino, ang isusunod naman po natin ay itong object pronoun na maaari pong itong sa iyo bilang you, sa kanila bilang them, niyon o noon bilang it, sa kanya bilang him kung, kung lalaki, sa kanya kung, kung babae naman para sa her, at sa akin bilang me. Okay? Pag gumamit kayo ng it, ang sinasabi nyo ay patungkol po sa bagay o ideya. Pero dun po sa mga iba pang object pronoun na kasasabi ko lang, yun naman po ay patungkol sa tao. Okay po? So ito pong object pronoun, yan po yung tao, bagay o ideya na may relasyon kung bakit po ginawa po noong gusto nating makilalang tao ang naturang aksyon. Okay po? Okay, ito na po yung halimbawa. Sino ang tumawag sa iyo? Pag in English nyo yan, who called you? So nakabuo na po tayo ng tanong gamit po ang who na may ideya na gusto nyo makilala yung tao na gumawa ng aksyon sa taong gusto nyo tukuyin. Na maaaring sa iyo, sa kanila, o kaya sa bagay o ideya katulad po nitong niyon o noon. Okay po? Ngayon, meron pa ako isa pang technique na gustong ituro sa inyo para makabuo pa po kayo ng ibang ideya gamit po itong ating aralin. Pwede nyo pong pagpalitin yung mga object pronoun na kung saan ay, ay ang tinutukoy po ay tao. Ibig ko sabihin, tao sa tao. Halimbawa po ito, itong you, palitan natin ng them. So ito po ang magiging resulta. Sino ang tumawag sa kanila? Pag in English nyo, who called them? Subukan naman natin itong sino ang nagmensahe sa iyo. Pag in English nyo, who messaged you? Nakabuo po na naman tayo ng panibagong tanong na may ibang ideya. Gawa, pinalitan po natin yung ating object pronoun sa ating halimbawa. Okay po? Tapos dagdag ideya po, ito pong salitang noon, nilagay ko na lang po yan kasi, kasi, kasi tinatrato po natin itong noon bilang it. Pero hindi nyo po makikita ito sa dictionary o sa Google. Pero gamit na gamit po kasi itong salitang noon, kaya inilagay ko na rin po. Okay? Kayo nang bahala kung niyon o noon para sa it ang gagamitin nyo. Pero para sa akin, tama po parehas. Okay po?
Tapos po, kung may magtatanong po kung pwedeng itong niyon o noon ay pwedeng paltan po natin ng tao kasi ito po, ito po sila ay bagay o ideya, hindi po pwede. Tao sa tao lang, bagay sa bagay lang. Okay po? So, sana makikipag-aralan po itong ating pattern kasi gamit na gamit po. Lalong-lalo na kung ang ideyang gusto nyong ibigay ay gusto nyong makilala yung tao na gumawa ng aksyon para sa taong iyon. Okay po? Maraming salamat po.